Okay, andito tayo sa may Alvarado Street. Diretso tayo dito sa may no, Hongbon Bridge. Update tayo sa estero dyan. Dati rin po kasi maraming ano dito, mga squatter. Pero na tanggal na po sila riyan. Tingnan na natin po yung uh, itsura ngayon nitong ano, Hongbon Bridge kung saan ay uh, nagduduktong yung ano, Estero de la Reina saka Estero de Magdalena.
Ito na.
Ano, may mga nagtayuan ng building ano, dati wala to eh. Ito yung merong harang na to, bago lang to. Yan, wala yan dati. Ay, grabe ang taas oh. Hmm. Ito na yung Hongbon Bridge. Update tayo dito. So dalawang ano no, uh, estero yung naririto ay uh, Estero de la Reina saka Estero de Magdalena. Dito Magdalena, dito de la Reina. Ayan, pa diretso na to na ano, Estero de Binondo hanggang sa makalabas po dun sa may uh, Pasig River.
Ay, tao.
Ito yung Hongbon, Hongbon Bridge. Mula nung nineteen sixty-nine pa pala yan, no? Okay, so at least nawala na rin po yung mga ano rito, mga squatter. Punong-puno ito dati ng uh, squatter. Ayan, dati nag-update kami dito. Grabe yung uh, mga nakatira dito. Natanggal sila. So napaayos ano. Ito kahit papano. Uh, dito natatrap yung mga basura. Kahit papano dyan na lamang yung basura. Okay. Eh, pag diniretso naman natin to, labas natin ng Ongpin. Ayan na. Punta tayo dyan sa kabilang side.
Na tayo sa may Yuchengco Street. Saan daming ano rito, mga kainan ano, na mga Chino. Ayan, dami po mga businessmen dito na mga uh, Chinese. Ayan, Yuchengco Street. At ito naman dito, uh, Ongpin na po ito. Ayan, Ongpin Street na ito. Grabe dito, ang dami kayo mabibilan dito mga pagkain. Ito, sikat to oh. Nakapila yung ano dyan. Mga kumakain. Pipila ka dyan. Mag-aantay ka na ano, matatapos kumain. Hmm. Bango, amoy ano. Ito pala, may <laughs> lechong manok. Welcome to Chinatown. Ito yung tulay ng ano, uh, Chinatown. Hmm. Ito Estero de la Reina pa ito. Ano, galing. Ah, galing. Hmm. Ongpin Street, Binondo, Maynila. Dito marami din bumibili. Hmm. Ah, purong ano no, sugar. Sugar cane. Tubo. Bili tayo. Tapos meron din ano rito, parang mga tinapay. Eh.
Sugar cane. Okay, salamat. Okay, tikman natin. Tamis. Purong ano, sugar, sugar cane.
Akala ko parang lemon siya.
Basta ano yung bridge na to? Pangalan ng bridge na to?
Ay, hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Maiwan ka na dyan, ah. Ako na lang ang pupunta.
Dito malinis oh. Estero de la Reina to. Ah, Ongpin North Bridge. Ayun nakalagay doon. Oh. Oh, dito malinis naman oh. Yan yung uh, Ongpin North Bridge. Tapos ito yung estero. Ano, buti na alagaan ano, nalilinisan. Itong side nitong building na to, ayan. May daanan dito para makatawid naman tayo papunta sa kabila. Kung pupunta tayo ng Padivisoria, may way din dito. Excuse me. Ayan, okay. Maganda rito, pwede ka mag ano rito, magpahinga. Kasi may maupuan.
Ayan, no?